Magandang araw mga ka-farms. So agang-aga dito naman tayo sa ating tanim na labuyo. Kasi yung labuyo natin ay mayroon na pong mapipitas sa linggo na ito at tayo ay magpipitas na at bago pa natin simulan yung ano natin, yung linggo na ito, ibabahagi muna natin sa inyo yung pinipitas natin dito per weekly, no? So nagkakaroon po tayo ng tatlong bisis ang pagpitas rito sa ating siling labuyo. So hindi muna natin maipapakita sa inyo kasi dito muna sa mukha ko nakatutok ang ating kamera. So kasi ibabahagi natin yung nahaharvest natin every week dito sa ating siling labuyo. So itong ganitong tanim mga ka-farms ay napaka tagal po siya harvestin. Pero dahil ay tuloy-tuloy siya, non-stop po yung kanyang pagbigay ng mga hinog. Kasi ang hinaharvest natin dito ay talaga namang hinog, oh. Hinog po yung hinaharvest natin dito. Kaya pag nagsimula ng magbunga ang labuyo, lalo na kapag nagtanim po tayo ng medyo malaki, ay hindi tayo talaga makatigil o kumbaga non-stop po tayo mag-harvest dito, no? Ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung ilang kilo ang nakukuha natin sa ating labuyo every week, no? So <coughs> dito sa nag-harvest kami, kasi kaunti lang kami dito, dalawa lang kami. Minsan tinutulungan kami ng mga iba pang mga ano. So nag-overtime kami dito mga ka-farm, no? Yan ang makikita nyo mga sili natin labuyo. And then siya gaano kadami ang bunga kung makikita nyo at the top. Dahil po ay nakatago po yung ibang hinog niya, no? Kung tingnan po natin, kaunti lang, pero kung magpitas po tayo ay matagal, no? So direct to the point tayo, no? So dito, ang pinipitas natin sa ating 2,500 kapuno ang ating labuyo, ay nagpipitas po tayo ng 120 kilos per weekly, no? So 120 kilos per weekly. Pero ngayon, kung ang presyo naman pag-usapan natin ay nasa mababang presyo po tayo. Alam nyo naman mga ka-farm na pag ganitong buwan talagang sa Luzon, Central Luzon ay napakadami pong nagpo-produce ng mga sili, siling labuyo, either siling panigang. So yun talaga ang magandang panahon doon sa kanila. Kaya etong pagtatanim ng katulad nitong mga tanim, competition po ito, no? Lagi po itong competition. Kaya pag marami nagsabay-sabay, sigurado po mababa ang presyo. Pero ang kagandahan lang po dito, kahit mababang presyo pero tuloy naman yung harvest natin, nakakaraos din tayo, no? Ang hirap lang kapag bagsakan ng presyo. Pero ngayon ay hindi pa naman masyadong mababa, no? Nasa kaligitnaan pa naman ang presyo ng ating siling labuyo, no? 120 per kilo. So kumukuha tayo ng 120 kilos per weekly, no? Sa bawat linggo. No, yun po ang na-harvest po dito sa ating sili. So medyo okay na rin, pwede na rin yan. Kaya lang halos yung mga panahon natin ay dito na po sa ating tanim. Kasi kung malaki yung tanim natin, hindi ka talaga makaiwan-iwan dito. Buti lang kung maraming mga tao na hawak mo na mag-harvest. Kaya sa amin ay kami lang, at saka minsan tinutulungan din kami. Meron kaming mga, pero hindi permente. Kaya minsan naaabutan po tayo sa <coughs> lalong ano, oh, makita nyo marami na yung hinog. So ngayon Lunes na araw, no? Magpitas na tayo maaga pa, oh. Gumawa lang ako ng content para at least na mayroon tayong i-upload, no? Kasi namimiss ng mga ibang mga followers natin, mga subscriber natin na wala tayong upload na video. Kaya yun po ang tanging obligasyon natin dito as a content creator, no? Kasi hindi masaya ang mga manonood natin kung wala tayong i-upload. So yun, no? So ayun po ang itsura ng ating sili. Ano ba yung kamera ko masyadong maputi?
Yan. Masyadong maliwanag yung ano ko. So di ba mga ka-farms ay marami po siyang hinog. Ayan. Kaya marami pong hinog. Kaya hindi mo talaga mabilisan ang pagtrabaho nito, lalo na kapag kaunti lang po ang nagpipitas. So ayan, makikita nyo maraming hinog yung sili natin, siling labuyo, ayan. So ayan. So ito na po yung tinatawag natin na non-stop, no? Kapag maganda yung ano natin, ito nga na naka-stop kami sa pag-abuno mga mahigit isang buwan. So kung nag-abuno kami continue, so hindi lang ganito yung mukha niya, no? Mas maganda talaga. Kaya ito makikita nyo ay medyo, kaya lang yung camera ko medyo maputi yung ano kuha niya. Ay medyo tumaba siya kasi bagong abuno po ito mga ka-farm. So ayan. So makikita nyo, no? Maraming bunga, di ba? Maraming hinog. Ito po ipipitasin natin ngayon dahil ay kung marami tayong trabaho, kaya lang unahin natin to kasi grasya to eh. Biyaya to. So unahin natin to kasi baka tatambak to ang hinog nito pag malumagpas ng ilang araw. Kaya inutos, sabi ko sa kasama ko kay Utol na magpitas muna tayo buong araw. Kasi kung half day lang yung pitas natin ay kaunti lang yung makukuha natin, samantalang marami tayong pipitasin. Ayan. So ngayon ay magpipitas po kami rito. Yan. So hindi naman lahat ang ganong ano dito kasi una kasi itong nahihinog mga ka-farm, kaya makikita nyo ay konti na lang ang nahihinog kasi yung bunga niya na una ay naubos na po. Pero mayroon pa rin siyang portion na marami. Yan. So napakalaki yung ano niya, yung parang 2 metro na. <coughs> Yun ano. Napakadaming bunga eh. So ayun ang sinasabi ko sa inyo na at least alam nyo, alam ng mga ano natin, taga panonood natin, na ang sili natin nagpo-produce ng 120 kilos per weekly, no? So hindi pa to mga ka-farm ay madagdagan pa kasi yung mahigit 1,000 doon ay hindi pa kasali.
ay nagsimula na din na maghinog yung sili natin. So papunta talagang Marso ito. So mamaya maya konti na lang ay magtatapos ng January ay February na tayo. So ayan lang mga ka-farm ang update natin mula dito sa ating siling labuyo. So at least na laman nyo na kung ilang kilos po ang nakukuha po natin dito. At maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating mga content, no, sa pagpanood. Sa huwag nyo naman kalimutan i-share ang video natin. At least po ay mayroon pong mga tao na mahingkayat or magsisikap na magtanim, no. Huwag mawala ng pag-asa, no. Tuklasin ang kaalaman patungkol sa pagtatanim mga ka-farm, kung paano alagaan o paano mapa-improve ang skill natin sa mga pagtatanim, kasi dito po tayo nagkukuha ng mga mapagkitaan. So good news and God bless sa lahat. Huwag kalimutan i-like ang ating video at kung maaari mag-subscribe at mag-follow na rin sa ating page. Maraming maraming salamat at God bless.